Yo, what's up, mga kasor? So ayan, nag-iisip ako ng lulutuin, guys. So ayan, naisip kong lutuin yung ano, sinigang sa kalamansi na may isda. Ayan, ang sarap ng subo ng SIR.Chard nyo, guys. So ayan, magagayat muna tayo ng kamatis, guys. Ayan, ginagayat ko na yung kamatis, mga lodi. Ayan oh. At syempre, susunod ko rin yung sili, isang sili lang din. Ayan, yan lang yung kasi nakita kong sili. At syempre, yung sibuyas, gagayatin na rin natin yung sibuyas. At syempre, yung bawang. Ayan, tanggalin ko muna yung mga balat ng bawang, guys. Ayan oh. Gayatin natin yung bawang, guys. Ayan. At syempre, susunod din natin yung ano, yung ating talbos ng kamote. So ayan oh, ginagayat na rin natin yung talbos ng kamote, mga lodi. Ayan oh. Ayan, masarap yan, guys. Ayan, healthy din. At syempre, lutuin natin siya sa ano, sa uling. So ayan, try natin sa uling, guys, para pwede ko siyang iwan habang ako ay nagwa-washing ng aking labahin. So ayan, hinalo-halo ko na, guys, lahat ng mga ginayat natin, yung sibuyas, bawang, sili, kamatis, guys. At syempre, papakuluan natin yan. Yan, tatakpan muna natin. At syempre, lagyan natin ng asin. Yan, mahalaga yung asin at syempre yung paminta. Ayan, at medyo mainit-init na yung ating sabaw. So lalagyan natin ng seasonings, guys. Bahala na kayo kung anong ilalagay nyo dyan. Aji or kahit ano. So ayan, medyo mainit na. Ilalagay na natin yung ating isda. Yun, malaking isda natin, guys. So siguro mahigit magdadalawang kilo yung ating isda. So ayan, guys. Ayan, medyo kumukulo na yung sabaw. Ayan, ang sarap na. Pag inaamoy mo siya, ang sarap. So ilalagay naman natin yung ating talbos ng kamote. Medyo mainit na yung sabaw natin. Ayan, oh, yung ating talbos ng kamote. So maganda yan, guys, talbos ng kamote kasi maraming vitamina yan, maraming nutrition. Masarap yan ipakain, lalo lalo sa mga bata. So kailangan kumain yung mga bata ng mga ganyang gulay. So ayan guys, haluin natin para syempre, ayan, maluto ng maigi. At syempre, ayan, tatakpan natin yan. Papakuluin pa natin ng mga ilang minuto. Bahala na kayo guys, basta tansyahin nyo na lang kung paano nyo siya lulutuin. Huwag naman yung masyadong lutong-luto yung ating talbos ng kamote. Yung sakto lang. Ayan, tatakpan natin. At syempre, ayan no, kumukulo na. Ayan, kumulo na guys. So syempre, ilalagay na natin yung ating ano dyan, yung Knorr sinigang guys, yung ating Knorr sinigang, syempre. Ayan. Para ano yan, pampa ano yan, pampa-asim. Pero syempre, Kumuha rin ako ng kalamansi. So gumawa ako ng kalamansi juice dyan. Pagtapos ko ilagay yung ating Knorr sinigang. Ayan. So haluin natin yan. At kapag nalagay na natin yan, nalagay ko na yung aking Knorr sinigang mga lodi. So syempre isusunod na natin yung ating juice na kalamansi guys. So ayan, masarap yan. Pag nalagay nyo na pala yung ano, ayan o, ang sarap guys. Pag tinitingnan, nakakagutom talaga. So ayan, sa uling ko lang siya niluto mga lodi. Ayan o, yung ating kusido daw yan. Kusido daw yung tawag yan. Pero dito sa amin, syempre ano yan eh, sinigang. Ayan o. Ayan yung ating kalamansi juice. So napakarami niyan guys. So mabilis lang yan lutuin. Pag nalagay nyo na yung kalamansi, wag nyo kaagad, wag nyo nang pakuluin pa ng matagal. So mga seconds lang yan guys. Ayan, titikman natin kung okay na yung lasa. So ayan, goods na guys. So pag nalagay nyo ng kalamansi, kailangan mga seconds lang siya. At alisin natin siya sa apoy, sa ano. Ayan na. Siyempre ililipat na natin yung ating, siyempre ulo yung unahin natin nakainin guys. Ayan, ang sarap niyan guys. Oh. Yun, ayos, panalong panalo at nagutom na ako ng mga oras na yan guys sa pagluluto guys. Kasi naglalaba tayo niyan. Ayan, habang nilalaba ko yan, habang naglalaba ako yan, mabilis namang naluluto siya sa uling. So madali lang tansyahin yung apoy pag sa uling nyo niluluto kumpara sa kalan kasi mabilis kasi yung kalan. So ayan guys, sarap. So kain tayo, kain tayo guys. So ayan na nga guys yung ating yung ulo. Ayan, titikman na natin siya mga lodi. Yun, sarap ng laman ng isda guys. So ayan, kain muna tayo guys. Ayan, gutom na tayo. Tara, kain tayo guys. So yun oh. Sarap nito guys oh. Yung merong ano. So ito na guys. Yan, sarap. Ating isda. Sarap niya guys oh. Oh. Tapos meron sabaw.
Sarap. Sarap ng sabaw guys, oh. Sinigang talaga, talagang healthy kasi purong kalamansi juice yung ginamit natin. At meron ding sinigang, Knorr sinigang guys. Ayan oh. Bago yun guys, shoutout nga pala sa mga sumusuporta sa ating channel at sa mga subscribers natin sa YouTube at dito sa Facebook page guys. Kapag hindi pa kayo nakapag-follow, so follow nyo yung aking Facebook page at yung aking YouTube channel guys, SIR.ChardTv Vlogs guys. So yun, maraming maraming salamat guys. Yan. May tinik. <laughs> Sarap. Sarap, sinigang na isda. Yun, naka-Showtime t-shirt nga pala ako guys. Ayan oh. Kasi dati ako nagwo-work sa It's Showtime Live noong nung hindi pa nagpa-pandemic guys. So ngayon, dito na tayo muna sa probinsya dito sa Bicol guys. So ito na yung mga ginagawa natin, mga pinagkakaabalahan natin. So vlog-vlog na lang tayo guys. Ayan. Sarap. Panalo. Madali itong gawin itong ulam na to guys. Basta meron kayong isda. So yan, healthy pa. Yan. Thank you.